Wala pa si Senator Bong Go, no? Pakita muna natin ang mga beneficiaries po, no, nitong puhunan po, no, na tulong serbisyo ni Senator Bong Go, at ang kanyang partner po dito ay ang DTI, mga kababayan. Yung mga recipient po nitong tulong na ibibigay po ni Senator Bong Go, sila po ay mga dating nasunugan at galing po sa iba't ibang barangay, no, dito sa Metro Manila, or galing sa Manila mismo, not Metro Manila. Galing po sa iba't ibang barangay ng Manila, mga kababayan po natin. So, maasahan naman talaga natin ang serbisyo pagdating po kay Senator Bong Go. At kagaya po ng laging tinuturo ni PRRD kay Senator Bong Go ay hindi po uso yung pamumulitika po dito, no, mga kababayan po natin. Serbisyo lang. Kaya suportahan po natin, huwag natin kalimutan ibalik yan sa Senado si Senator Bong Go, mga kababayan po natin. Yes, ito po yung ating magiging kakampi, lalo na po sa nangyayari ngayon sa administrasyon ito. Alam naman po natin ngayon ang kanilang ginagawa.
Mga minamahal nating kababayan, Barangay Tondo, Manila, salubungin po natin ng dumadagundong na palakpakan. Ang ating senador na bisyo ay magserbisyo, ang ating Mr. Malasakit, walang iba, Senator Bong Go!
Malasakit sa akin kayo kumapit, kaibigan niyo si Bong Go.
Muli po, Tondo, Manila, ating pong bigyan ng dumadagundong na palakpakan ang ating senador na bisyo ay magserbisyo, Mr. Malasakit, Senator Kuya Bong Go! Go! Bong Go! Go!
Ako'y inyong maaasahan, tapang at malasakit. Sa akin kayo kumapit, kaibigan niyo si Bong Go. Ang aming bisyo ay magserbisyo.
Muli po, palakpakan po natin, Mr. Malasakit, ang bisyo ay magserbisyo, Senator Kuya Bong Go! Go! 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 Bong Go!
Tapang at malasakit, malalapitan ka anong oras man. Ako'y inyong maaasahan, tapang at malasakit. Sa akin kayo kumapit, kaibigan mo si Bong Go. Ang Bisyo, handog serbisyo.
Muli po, palakpakan po natin, Senator Kuya Bong Go!
Malapitan kahit anong oras man. Ako'y inyong maaasahan, tapang
And of course, kasama rin po natin ang nag-iisang Mr. Phillip Salvador! Muli po, palakpakan po natin, Mr. Epektibo Phillip Salvador!
handog serbisyo. Ang aming bisyo, handog serbisyo. Malasakit, malalapitan kahit anong oras man. Ako'y inyong maaasahan, tapang malasakit, sa akin kayo kumapit, kaibigan niyo si Bong Go. Ang aming bisyo, handog serbisyo.
Iyon!
Tapang, malasakit, malalapitan kahit anong oras man. Ako'y inyong maaasahan, tapang at malasakit, sa akin kayo kumapit, kaibigan niyo si Bong Go. Ang aming bisyo,
Muli po, mga minamahal nating kababayan, palakpakan po natin ang senador na bisyo ay magserbisyo, Mr. Malasakit, Senator Kuya Bong Go! Siyempre, ang nag-isang Mr. Epektibo, Phillip Salvador!
Thank you, Shaman Lee. Yes, mabuhay po si Senator Bong Go. Kaya suportahan po natin, mga kababayan. At kasama po ni Senator Bong Go itong mga partner po, no? Ay, itong taga-DTI po, mga kababayan po natin.
Ako'y inyong maaasahan, tapang
Magalaw eh.
Yung pictures niyo po with Senator po, pwede niyo i-check sa Facebook.
kumapit, kaibigan niyo si Bong Go. Ang aming bisyo,
Okay na po ba, Ma'am Ami Cabrera?
Okay, mga minamahal nating kababayan, handa na po ba kayo? Go! Ayan, dahil